Outfit check muna tayo. Ayan na oh.
Okay.
O ayan, gasoline girl muna ako after ko mag-drive.
Pwede palang pihitin.
Tuturuan ako ng asawa ko maging gasoline girl.
Ikutin mo lang.
Ayan na hindi ko pa alam kung anong gagawin. <laughs> Ayan, pinipress pala yun.
Oo. Tapos tingnan mo kung unleaded.
Tapos, pag gusto mo full tank, automatic siya mag
Unleaded? Okay. Yun, basahin mo. Ah, pindutin mo na. Ayan.
automatic siya mag
I-full tank mo. Titigil yan.
automatic siya matitigil pagka ikaw ay magpo-full tank. Pinul tank namin kasi ang layo na aming pupuntahan eh.
Tingin ka dito. Titigil naman yan. Smile ka, smile.
Mag-i-snow kami. Pero bukas pa yun.
<laughs>
Tawang-tawa ako oh. <laughs> Kasi first time ko. <laughs> Tapos magugulat pa ako dyan.
Okay na? Off ko na. Okay na.
Ayan, tapos na. And then yan, nilagay na natin sa lagayan niya.
Sana all. Sarado.
Then tatakloban natin yung lagayan ng gasolina. And then, babayadan natin siya sa loob.
Sige, sige.
Ayan na. Babayadan natin siya.
Ayun.
Nabayadan natin. At hindi pa rin ako marunong mag-tap. Tinuruan ulit ako ng asawa ko.
Wait.
Kasi pag ako na mag-isa nagda-drive niyan, ako na rin ang gagawa niyan lahat. Kaya dapat matuto tayo.
Sige. Sa taas. Okay na. Okay na. Okay. Thank you.
Ayun, nabayaran ko na. At yan, cashier naman tayo for today. Ayan, bumili kami ng ilang mga additional na gamit sa bahay. At kailangan pala ng ganitong tsinelas kasi ang lamig-lamig ngayon.
Huwag ka na kumuha ng huwag na yan.
Ayan, tig-isa kami ng anak ko na babae. Kasi yung mga boys meron na sila. O, ayan, nagpabili din si Levi ng Crocs. Tcharam! And then, ayan. At pagkatapos niyan, namalengke naman kami ng vegetables, fruits and vegetables.
Ah, punta ako ng ano.
Ang gaganda ng gulay dito.
Yan o, ang ganda, ang lalaki.
May bagong lulutuin na si Chef Rejane.
At saka ang lalaki, ano ba yan? Ang lalaki, no? Tapos yung kangkong nila, sobrang liit naman.
Sabi mo sinigang.
Iba sa kangkong sa atin, sa Philippines. Yung sitaw niya, ang ganda din.
Kaway-kaway mo na, sitaw.
Hindi ko na pinakita yung okra kasi sobrang mahal. Grabe, $15. Huwag nang mag-okra. At saka yan, hindi nilalagay sa mga bag. Kasi pag naglagay ka sa bag, may additional bayad. Kaya tipid-tipid tayo. Kailangan natin magtipid. At ayan na nga siya, naglagay niya yung bunso ko.
Ay, natapos din si Meryl. O, close mo na.
Natapos niya din sa wakas.
Baka maipit ka.
Bye-bye na. Uuwi na kami.